Apat ulit na kababaihan ang aming gugupitan ngayon. Panoorin ang buong video para makita ang buo naming paggugupit. Original conversation po ang marinig nyo habang kami ay naggugupit at walang masyadong edit ang aming video for today. Ayan. At ito na nga pong una naming gugupitan. Apat po sila aming gugupitan. Panoorin hanggang dulo.
Ilang taon mo to pinahaba?
Ganyan, ilang taon na yun, ma?
Five na siguro.
Five years.
Five years. Five years lang?
Tapos, pinaputulan pa niya yan last year.
Mm.
Pinaputulan mo na to?
Opo.
Pinaputulan niya. Sa akin hindi niya naputol eh. Isang dagad din halos eh.
Sandagdag din yan sa ano, kung six thousand pa yan. Ito Daya, hanggang saan sana yung ibibenta mo? Sige.
Ito lang mo.
Eh, ano, ilabas mo kasi.
Hindi hanggang dito. Hanggang dito.
Yeah, hanggang liig yan, ma.
Hanggang liig siya, ganun.
Pag dito, te. Pag hanggang dito.
Hanggang dito, mababawasan naman yan.
Oh, sige, doon na lang.
Wait lang ah.
<laughs> Basta wag lang ungol, te.
Pag hanggang dyan, four thousand.
<laughs>
Hanggang dito ah. Pero kung hanggang dito, tingnan mo muna. Hindi ko na gupitin yan pag ayaw mo, ha? Price ko lang muna. Pag dyan, five thousand. Dito na lang, oh. Kunti lang, di ba?
Konti lang, ganyan lang, diferensya.
Kunti lang, kunting ano lang. Hindi nga, sa five thousand, haba din yan. Kasi dito, oh, tingnan mo. four thousand dito, ah. four dito, ah. Tapos dyan, hindi ko masyadong ano, yung parang ano lang siya. Kasi magpa-fly away din yan.
Mm. Four, yung four na lang, ma.
Puro na lang.
Sure ka na?
Siya.
So, okay natin.
Sure na?
Baka pag na sagad,
O, baka mamaya
<laughs>
baka pag, baka,
sisihin mo yung
Hindi.
baka pag nasagad ay.
asawa mo. Baka mamaya awayin mo yung asawa mo, sabihin mo, ay.
<laughs>
Ano, sure ka na?
Sure na, ma.
four thousand! <laughs> Ay. One, two, three. Ayan na.
Ano, putol na.
Putol na talaga. <laughs> One. Tapos, two, di ba? four thousand. Wait lang, ha? Tanggapin mo ang four thousand. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand. Oh.
Ang ganda ang buhok mo. Manipis. Manipis lang siya.
Manipis.
Kung makapal yun, mahal eh. Wait lang ha.
Kailangan.
Price muna kita.
Next time, pag mahaba.
Oo. Kailangan pakapalin mo.
Oo nga eh.
Uh, hanggang saan sana?
Naglagas kasi.
Hanggang saan sana?
Dito?
Yung dito. Wait lang, ako na lang.
Ay, di, hindi ko makita eh.
Wait lang, ako na lang. Yung ganito dito ha.
Oh, magkano?
Dito two thousand.
Oo.
Tapos yung dito na siya, ganyan. Sa tinga mo yun ha, three thousand.
Hindi nga na yun? Iksin masyado?
Dito, dito, dito. Gaganon na siya dito. Dito, dito. Yan, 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 yan.
Ay, kita din dito, no?
Oo, three thousand. Pag dito siya, two thousand. Yan. Sa kalagitnaan naman, two five.
Yung mga two five na lang kaya.
Sure ka?
Oo, para hindi nga halata masyado ano ba.
Mm, sure na.
Ah, sure na yung two five.
Mm, ganda pala ang buhok mo. three thousand na. Ayaw mo.
Masyado kasi kita dito eh.
<laughs> Saan? Dito siya, ah. three thousand ganon, oh. Ganon.
Oh, wala na akong buo buhok.
<laughs>
Wala na akong buhok. Pag, pag, pag maano na, pag gupitan, wala na.
Sige, sige. May three thousand ka nga, wala ka namang buhok na.
Oo nga, wala na akong buhok.
<laughs>
Nakakahiya.
Ano? two thousand, two five, or three thousand? Ano?
Saan yung bandang two five?
Gitna.
Gitna, gitna doon.
Dito, dito, dito. Ganito, ganito. Diyan, diyan, diyan. Dito.
Oh, yan na, dyan na lang. Hayaan mo na yan.
Diyan na lang. <laughs>
<laughs> Haba din yung mga eight years.
Galing ka pa saan?
Ah, Manila.
Sino kasama mo? May kasama ka?
Nagmotor kami.
Ah? Motor kayo, Manila?
Andun yun.
Pwede.
three, oh, three hours and forty plus forty minutes.
Ah? Ah?
forty-six ata.
Panggas lang. Di ka na ba?
Ah, okay na yan. Oo nga eh.
Oh, hindi na kita ano ng
Hayaan mo na yan.
two thousand five hundred.
Dami pala dito, no? Dora na ako.
Hmm, di ba? Wait lang ha. Paayos ko.
Dora na.
Dora! New Dora ng taga saan ka? Saan Manila?
Ah, Baseco.
Ah, basta wala, wala, wala ano. From Baseco, Manila, two thousand five hundred. Oh, one thousand, two thousand five hundred. Oh.
Thank you.
Thank you. Tara, pagupit kita doon.
Doon tayo kabila. Ba't naghanap ka, Tijoy?
Nagpagupit ka dati?
Mm, ang haba din ng buhok ko.
Oo.
Hindi ako dumiretso dito eh, kaso kinukuha nila.
Ang kapal pa naman ang buhok.
Ay, magugupit ng buhok.
Dito.
two thousand yung two thousand. Tapos dito, two five. Tapos bob cut na yung three thousand. Ano?
Two five na lang po.
two five? Ah, go!
Go, go.
two five. two thousand five hundred. one thousand, two thousand five hundred. Oh, nagtanong sila sa iba, one five lang yung price. Sa akin, two thousand five hundred. Alam nyo na.
Alam niya.
Nauna ng bayad. <laughs> Wala nang bawian.
Wala nang bawian, hawak na niya, te.
Oh. Oh, hindi masyadong ano.
Mm-mm.
Kasi yung banda ko. Oh, parang two thousand nga lang. Oh, di ba? <laughs> Mo. Kaya mo. Oh, di ba? Maganda naman yung hair niya. Yan ang after ng two thousand five hundred. Oh, thank you, Day. Price ko muna, tapos saka ko gugupitin pag mag-okay ka sa price. Yes!
Ang kapal bigla.
Hanggang saan? Sige. At ang kapal.
Balikat po.
O siya.
Mm.
Can't wait.
<laughs> Grabe ka. Ay, ang kapal, oh.
Makapal po yan.
Ang kapal, Diyos ko.
Kapal ng hibla niya.
Dalawang keret niya.
Sige. Hanggang saan?
Balikat lang.
Balikat po.
Balikat lang. Ayaw mo isagad.
Mahaba na.
Pakita mo iba ma, ay
Sagad para sagad yung price.
Pag balikat
papugis mo.
Sagad, gusto mong sagad na price, sagad na ano,
po,
Oo, sagad na yun.
gupit.
magkano pag sagad?
Masarap pag sinasagad.
Makapal po yan.
Hahaba, hahaba pa naman yan.
Mas masarap ang sagad. Alam kapal, oh, pantay-pantay, oh.
Ano, Jenny?
Masarap pag sinasagad.
Saan to sinasagad? Masarap, masarap pa pag sinasagad, di ba?
Diyos ko naman.
Yes.
Pag hanggang dito sa leeg mo, five thousand.
Sana all sasagad, no?
Dito, ah.
<laughs>
Sagad na may pugis mo agawin.
Dito, ah.
Pag sagad sa atin, mag-earn na tayo,
Five daw pag hanggang
five thousand.
wag. <laughs>
Pakita mo ano may tay pugis mo garod mamaya.
Tapos, ay, pag ganito pong gupit makukuha niya kaya?
Saan patingin?
Ay,
Makapal siya.
Sa iba.
Makapal
Sa iba, one five
Sabagay
kasi siya, tsaka
ganyan daw.
kasi sa buhok sila, tignan kung fresh, no?
Tingnan mo rin. Tingnan mo rin.
Haba.
Oo, oh, ganun gupit.
Ganyan.
Ganon nga. Kasi mag-ano siya.
Bob cut. Mahaba sa harap.
Mas maiksi nga yung likod niyan eh.
Gusto ko lang yung buhok niya kasi hindi siya nakaplansya talaga. Ano lang siya.
Bob cut.
galing pa po ang San Jose, nagbiyahe pa.
Saan yun?
<laughs> Sa monasteryo po.
Bulacan?
Tarlac.
Atarla.
Atar lang.
Ano? five thousand?
Basta maalay ka sa pugis mo, sige.
Yung dito mo.
Bas, sige po, basta ganito yung gupit yung gawin.
Dito likod mo ah. Maano ay ang ganda.
Oh, kaya yan. Kasi mahaba siya sa ano.
Bob cut mo. Mahaba naman sa harap.
Kaya ni Kyle yan.
Ano naman?
Kyle. Ano mo to ah.
Five arms daw.
Sa harap lang tingnan mo.
Dito.
Kaya five ounces.
Dito sa ano.
Five arms daw, madam. Bayad.
Tapos yung dito.
Maghapon.
Hmm, ganon. Ano? five ounce. five ounce.
<laughs> Five Q.
Five ounce.
Five quit?
Five Q.
Ay, sorry, ako na ba?
Ano ba ang ounce?
Sinagad mo talaga ako, no?
Five thousand!
Five hundred?
Parang hindi ka na.
Ay, five hundred.
Five arms?
Papalitan ko na po kasi.
Ano?
Five Q.
Ikaw?
Five K.
Wait lang ah. Sige, tayo lang tayo tayo ah. Ano?
Yung
Siyempre, sabi niya
Record.
tumaho.
daw kayo, twenty na lang daw.
Parang tapang.
Alin?
Yung gamot.
Kapal ng buhok niya, oh.
Pangkulay.
Kung hindi, ang ano, day?
Mahal na sa five K B, sa iba
Mahal na yan sa five
Before gupit.
two five lang yan.
K B.
Kung hindi lang makapal ang buhok mo.
Oo, five lang.
two five,
Sige po.
Oo,
three five.
two K, one five.
Oh. Nakita yung ginupit namin.
Mm-mm.
Nakikita ko sila maninipis.
May pera ka na nga.
Maninipis.
Isang ganyan lang ng kamay niyo yung buong buhok.
Hindi, may gupit ay ano.
Yung buhok mo, ano, makapal.
Pagupit ka na ba?
Gupitan ka na nga, may pera ka.
Pera ka ba? Dito lang yan sa N B Salon.
Nagupitan ka na? Alam mo!
Pero na-scam din ako. Fuck!
<laughs>
Ayan na, madam ah.
Dapat i-voice over, dapat i-voice over mo yung boses mo doon kay madam.
Medyo mapangit. Hindi ko naman ipopost.
Hindi nga daw pwede.
Hindi ko ipopost.
Kay madam.
Sa ko ah.
Oh.
Eh, blurred na yung camera.
Goodbye. Oh my God.
Patingin.
Okay.
Oo, lang na ukol.
Hindi na Ganyan na.
Wait lang.
Tara na.
Oh, sige, go!
Pwede na yan.
Doon may pupunta sa inyo, Sis.
Half, half gupit. Ay, ang ganda ng buhok niya.
Hmm, ganda na.
Kita na yung batot ko.
Pwede yan, ano.
Ang ganda ng buhok niya.
Kay kuya.
Wala ka na may kuya.
Sige. Sige, doon ka muna.
Hindi, okay na.
Okay na yan.
Para, para kahapon ganun eh.
Okay lang ba?
Wala na siya makita yung paka-excite.
Hmm, di ba? Ah. Yeah. Di ba? Wait lang ah. Huwag ka muna nga harap. Ganun ka muna. Ka, Jenny Wang, doon sa kabila.
Saan?
Doon sa makita ka.
Ay, fresh pa yan.
Madam ah.
Kaya, hindi na.
Oh, yan, yan. Sige. Bigyan mo siya.
Fresh ka pa sa obra.
Ano namin yan? Model.
Ng bagoong.
One, two, three.
Ba't ka pa kay Diba?
Ah.
Iba yung kay ma'am.
Saan?
Wait lang.
Ay, pa ganyan ba?
Pamot na pantalon mo huli. Pantalas.
Ganunin mo siya. Tapos ganunin mo yung kamay mo. Wait lang ha.
One, two, three, go.
Go!
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Ay, bro. Ah, babae.
Congratulations.
Baba.
Ba, ilang madam?
Kinambok mo dahil.
Si Payat.
Oh, ayan tayo, five ounce lang.
Ah.
Shallow yung buhok.
Iganon mo nga, Kyle, yung sa front niya.
Hair to
Ay, mabigat sa sound, madam. Oh.
Hmm? Yan ang tagagupit namin.
Hello po. Ah.
Hmm. Ginupitan, nagpa-extension.
At binibini.
Kumita picture mo yung camera.
Andun yung buhok niya.
May nagpapagupit, may nagpapa-extension.
Oh, alis sa gitna ito.
At para sa gusto magbenta ng buhok din dyan, ayan, our location, Fields Avenue, Balibago, Angeles City, Pampanga. Unahan po kami ng Walking Street. Malapit lang po kami sa S M Clark, N M V Salon, stall number sixty-two at saka number sixty-three. Ayan.